Hello, good day po sa ating lahat. No doubt, yung nangyaring Senate hearing several days ago na initiated ng ating ni Presidential Sister, Senator Imee, ay talagang para sa Duterte, para mapabango ang kanilang pangalan sa mga taong bayan o sa mata ng mga mamamayan. Eh, kasi nakita mo talaga na talagang grabe yung pananalita, yung mga tanong, especially nito si Senator Cayetano at ganoon din nga itong si Senator Imee. Pagkatapos nandyan din si Senator Estrada na talagang binabakbakan itong si General Torre. Okay. Anyway, exciting yung kuan ano, yung balitaktakan. Okay. Ngayon, itong analysis natin ano. So in some degree, para bang naipakita na ng hearings na yan na may pagkakamali ang present administration with regards doon sa pagdakip at pagbiyahe sa ating former president papuntang The Hague, the Netherlands. Eh, kasi ang tinitignan diyan, ang laging sinasabi nitong si Senator Cayetano, yung due process, yung right ng isang Pilipino laban sa mga banyaga. Sa akin naman, I don't see that situation na ganyan. Kasi nga, eh, simple naman, ang Pilipinas noon ay membro ng ICC. So, halimbawa, mag-apply ka ng membership sa isang organization. So, natural, dapat mong gawin yung mga bagay-bagay na isinasaad ng kwan na yan, ng organization na yan.
Para sa akin, not necessarily na i-surrender mo yung iyong karapatan o yung mga, okay, yung mga bagay-bagay na dapat sa iyo, no? Okay, that belongs to the country. But siyempre, yun nga, dapat sundin mo yung isinasaad ng organization. Anyway, lahat naman ng mga members ng association na yan ay ganun din ang kanilang ginagawa. Ngunit kung titignan mo talaga, yan ay ginagawang rason lang yan, ano? Dahil ayaw nga nilang madakip itong si former President Duterte. Ayaw nilang madakip ito, kaya yon ini-insist nila na yung due process, yung dapat ma-preserve yung karapatan, dapat hindi makapasok yung mga banyaga sa atin. Ngunit sinasabi ko nga, eh, member tayo, kaya we are supposed to follow o gawin yung mga dapat gawin ng isang member. Okay. Ngunit mayroon akong nakitang magandang bagay doon in favor of the victims. Okay, ano yung nakita natin? Ito, based doon sa mga sinasabi ni itong si Remulla, Boying Remulla, ano na yung kanyang kwan, ano, DOJ secretary. Then mayroon siyang sinabi na imagine ang nakasaad doon sa cause of death ng isang namatay ay COVID o let's say halimbawa high blood, etc. etc. Ngunit sinasabi niya na mayroon pala siyang butas sa ulo. Okay? Then ano pa yung isang nasabi doon, ano? Hindi nila masyadong naimbestiga yung mga nangyaring patayan dahil sa kuan ano, parang restricted yung kanilang galaw during the Duterte administration. Okay, so ang nakikita nating punto eh, noon laging sinasabi na hindi pwedeng papasok ang ICC dahil nagfa-function naman yung ating judicial system. Nagfa-function yung ating mga korte. Ngunit sa ngayon, yung statement niya na halimbawa, restricted yung galaw ng DOJ, restricted yung galaw ng mga ibang government agencies na supposed to investigate yung mga nangyayari. So, for me, yan ang nagpapakita na indeed, yung judicial system natin ay hindi gaanong gumagalaw, ano? Sabi natin na gumagalaw, ngunit may mga restriction. Halimbawa, sa pagkuha ng mga, let's say, mga evidences, hindi nakiki-cooperate yung mga kapulisan o hindi nakiki-cooperate yung mga government, ng ilang government agencies na dapat magbigay ng mga dokumento, etc., etc. So, yan ang papakita ng kuan, indeed, ang mga korte natin noon ay hindi gaanong gumagalaw. So, para sa akin, yan ay plus factor sa ICC trial ng ating former president. Okay, ano, plus factor sa mga prosecutor o plus factor sa mga victims ng EJK. Okay, kaya yon. Kaya ito, anong una, nakikita ko na talagang binabakbakan ng mga senator yung mga government officials involved doon sa pag-serve ng warrant of arrest kay former President Duterte. Ngunit at the end, mayroon din palang magandang naibunga, no? Dahil may mga sensitive statement o may mga sensitive na bagay na noon hindi na ilalabas, ngunit in that hearing nailabas. Dahil siyempre public document yun because yan ay sa Senate hearings. Kaya yan, ang mga statement na yon ay makakatulong ng malaki sa mga victims ng EJK.
killings. So, meaning, yan ay minus factor on the part of the former president. Ngunit tayo naman ay ang gusto lang na naman natin ay kung ano ang dapat, iyon ang gawin. Not necessarily na ang pinaka-purpose ay parusahan yung former president. But then, pag may mga siya ay nagkasala, ganun din yung mga ibang officials during his administration, then they should be accountable. Okay? So, ganyan lang ang simpleng paniniwala natin. So, muli, thank you sana. I-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.